So, ayan nga mga kasari, for today's video ay magre-repack tayo. Yan. Magre-repack ako mga kasari ng mantika na taglilimang piso at tagsasampung piso. So, may mga mamimili kasi dito sa amin mga kasari na pinagkakasya lang yung pera nila. Kaya dito sila pumupunta sa akin kasi meron akong taglilimang piso at tagsasampu. So akala nila siguro nung unang panahon pa tong mga ganitong style na mga tingi-tingi. So ginagawa ko rin to mga kasari kasi alam na alam ko kung paano pagkakasyahin yung pera mo, di ba? Magluluto ka lang ng itlog, wala kang mantika. So sa halagang 5 piso, makapagluto ka na. Yung ibang tindahan kasi dito sa amin, hindi sila nagtingi-tingi. So advantage ko na na may tingi-tingi sa akin. Kaya dito sila pumupunta sa akin mga kasari. So ayan oh. Tag ano yan? Tag lilimang piso. Ay hindi, tagsasampu pala yan. So sa isang ano naman, sa isang 1.5, tutubo ka na dyan ng 30 pesos sa mga tingi-tingi lang. So ang susunod ko namang i-repack mga kasari ay ang asukal. Ayan <laughs> guys. So wash na asukal to mga kasari. Bumibili talaga ako ng isang sako para medyo malaki-laki yung tutubuin ko sa isang sako. So nagre-repack din ako ng asukal na taglilimang piso at tagsasampung piso. Ayan. Yan, gustong-gusto ito mga kasari sa aking mga suki kasi minsan hindi sila gumagamit ng asukal pag nag-aadobo lang. So bibili lang sila ng 5 piso, o diba? Kaya dito sila sa akin <laughs> pumupunta kasi meron talaga akong mga tingi-tingi. Akala nga nila, ay meron pa palang ganyan, sabi nilang ganun. Akala nila sa mga probinsya lang to. Pero syempre, laking probinsya tayo mga kasari. Kaya alam na alam ko yung pakiramdam na konti lang yung pera mo at pinagkakasya mo lang, o diba? So, ayan. Nakaano, mahirap nga lang siya pero walang magawa. Kailangan kumita at tingnan nyo mga kasari, oh. <laughs> Pinagtsatsagaan ko talaga yan. So, ayan na yung aking naripak. Marami siya mga kasari o tag, ano yan, taglilimang piso. So, that's all for today's video, guys. Thanks for watching. Bye!